Nag-propose ako sa boyfriend ko pero tumanggi siya. At ngayon, parang ako na lang ang lumalaban. Alam mo yung pakiramdam na parang lahat ng tao sa paligid mo, sigurado na kayo na talaga hanggang dulo? Ganun kami ni Carter. Nagsimula kaming magkasama mula pa nung college. Event planner ako na mahilig sa detalye at excitement ng mga kasalan at parties. Siya naman ay isang architect na sobrang chill at mahilig magplano ng future. Sa trabaho, pero hindi masyado sa personal na buhay. Perfect match kami sa mata ng mga tao. Ako yung impulsive at on the go, at siya naman yung kalmado at laging may plano. Ang mga kaibigan namin laging sinasabi na kami daw ang proof na may forever. Sa bawat reunion at dinner party, laging may magtatanong, "Kailan ba kayo ikakasal?" At lagi kong binabara na darating din kami dun eventually. Pero habang lumilipas ang mga taon, hindi ko maiwasang mapaisip. Oo nga at mahal namin ang isa't isa, pero bakit parang ako lang ang laging may plano para sa future namin? Ako na lang ba ang excited sa kung anong susunod para sa amin? Nandun kami sa isang punto na parang may tahimik na space sa pagitan namin. Hindi ko maipaliwanag pero alam kong may kulang. Kaya isang gabi sa paborito naming restaurant, nagdesisyon akong itanong na sa kanya kung handa ba siyang harapin ang kinabukasan kasama ako. Nandun kami sa corner table sa paborito naming Italian restaurant. Cozy yung atmosphere. May mga kandila sa bawat mesa at mula sa bintana, kita namin ang mga ilaw ng city. Paborito namin dito kasi nostalgic. Dito kami unang nag-date nung college. At kahit pagod ako mula sa buong araw ng meeting sa mga clients, sa isip ko, eto na yung tamang pagkakataon. Perfect ang vibe ng gabi. Carter just wrapped up a big project sa firm nila kaya finally relaxed siya. Nakangiti siya habang nagkukwento tungkol sa bagong office project na sinimulan nila. Yung tipong medyo nerdy pero cute. "Siguradong magugustuhan mo yung design. Open space, maraming halaman. Pwedeng-pwede kang mag-party doon," sabi niya habang iniikot ang pasta sa tinidor niya. Ngumiti lang ako habang pinapanood siyang magsalita. Gusto ko yung nakikita siyang ganito. Buo ang ngiti, kampante at passionate sa ginagawa niya. Pero habang nagkukwento siya, iniisip ko na sa trabaho planado niya lahat. Pero paano sa relasyon namin? May plano ba talaga siya? Tapos habang kumakain siya, kinuha ko na yung singsing na ilang linggo ko nang tinatago sa bulsa ng jacket ko. Kinakabahan ako ng sobra pero sinabihan ko ang sarili ko. "Kaya mo to, Sarah. Mahal ka ni Carter. Handa na rin siya." Kaya huminga ako ng malalim. Pagkatapos niyang magsalita, ngumiti ako. Nakita ko sa mga mata niya yung familiar na warmth na laging nagpapakalma sa akin. Tumingin ako sa paligid. Perfect ang lahat.
Kaya lumuhod ako sa isang tuhod at inilabas ang maliit na kahon. Binuksan ko yon at tumingin ako sa kanya. Nakita ko agad yung pagkagulat sa mukha niya. Hindi niya inaasahan yon. Natigilan siya tapos bigla siyang napayuko ng bahagya at hinimas yung batok niya. Yung gesture na palagi niyang ginagawa kapag kinakabahan. Ang tagal niyang tumahimik at nung nagsalita siya, halos bulong lang ang narinig ko. "Sarah, hindi pa ako ready." Parang may mabigat na bagay na bumagsak sa dibdib ko. Tahimik lang akong nakaluhod doon, hawak pa rin ang singsing. Yung paligid na kanina na parang romantic na romantic, biglang parang tumahimik. "Hindi pa ako ready." Paulit-ulit kong narinig yun sa isip ko habang pinipilit kong ngumiti kahit sobrang sakit sa loob. Tahimik kaming umuwi pagkatapos ng dinner na yon. Kahit sobrang awkward ng atmosphere sa kotse, hindi ko na pinilit na magsalita si Carter. Ni hindi na rin ako nagtanong pa. Alam kong hindi rin niya alam ang isasagot. Nung makarating kami sa apartment, nagpaalam siyang pagod daw siya at matutulog na. Ngumiti lang ako. Pero nung magsasara na siya ng pinto sa kwarto niya, alam kong may nagbago na. Pagkatapos ng gabing yon, pilit kong ibinalik ang dating saya namin. Nagplano ako ng mga spontaneous date nights. Dinalhan ko siya ng paborito niyang takeout. At minsan pinuntahan ko siya sa trabaho para dalhan ng kape. Pero parang wala talaga. Mahal pa rin ako ni Carter pero hindi siya sure sa relasyon namin. Parang andito siya physically pero yung puso at isip niya, laging may hadlang. Isang gabi habang nagkakape kami sa sala, nagtanong ako sa kanya, "Ano ba talaga tayo, Carter?" Hindi siya sumagot agad. Tiningnan niya lang ako tapos umiwas siya ng tingin. Pagkatapos nung gabi na yon, umiwas na rin ako ng konti. Hindi ko na siya pinipilit na magplano kasama ako. Nag-focus na lang ako sa trabaho ko. Nagpapakabisi para hindi ko maramdaman yung lungkot. Pero araw-araw ramdam ko yung lamat sa pagitan namin. Alam kong mahal ko siya, pero sa bawat araw na lumilipas, unti-unti na akong napapagod. Parang ako na lang ang lumalaban para sa aming dalawa. Dumating sa punto na kailangan ko nang mag-decide kung kaya ko pa bang ipaglaban to or kailangan ko nang sumuko. Isang umaga habang nasa trabaho ako, nagkausap kami ng best friend kong si Lily. Ang tanong niya, kung sa tagal namin ni Carter hindi pa rin siya ready, dapat ko nang itanong sa sarili ko kung paano if never siyang maging ready. Napaisip ako. Alam kong tama siya. Mahal ko si Carter pero kung ako lang ang lalaban para sa amin, paano naman ako? Kaya nung weekend na yon, nagbook ako ng trip para sa sarili ko. Iniwanan ko siya ng maikling note bago ako umalis. Kailangan kong malaman kung gusto pa ba natin pareho ang future natin. Mag-iisip ako. Mag-isip ka rin. At pagdating ko sa apartment, wala na siya. Nag-iwan lang siya ng note na nagsasabing hindi daw niya sigurado kung kailan siya babalik.
Tahimik ang buong lugar. Ibang-iba na sa bahay na dati ay punong-puno ng tawanan at kulitan. Umupo ako sa sofa at tinitigan ang mga lumang photos namin sa shelf. Mga pictures mula sa beach trips, birthdays, at simpleng araw na magkasama lang kami sa bahay. Ang mga ngiti namin na dati ay punong-puno ng kasiyahan, ngayon parang may bahid na ng pagod at pagdududa. Inaasahan kong baka bumalik din siya kinagabihan, pero wala. Dumaan ang mga araw, isang linggo, dalawa. Wala pa rin akong naririnig mula sa kanya. Sa bawat paglipas ng araw, unti-unti kong tinanggap na baka hanggang dito na lang talaga kami. Maraming gabi akong nagising sa kalagitnaan ng gabi. Hawak ang telepono at iniisip kung ako ba dapat ang unang mag-text. Pero pinigilan ko ang sarili ko. Alam kong kailangan niyang magdesisyon para sa sarili niya. Hindi dahil gusto ko siyang pilitin, kundi dahil kailangan niyang malaman kung ano talaga ang gusto niya. Lumipas ang isang buwan nang hindi kami nagkikita ni Carter. Sa una mahirap. Araw-araw kong iniisip kung tama ba yung ginawa ko. Baka dapat naghintay ako. Baka na-pressure ko siya. Pero naiisip ko rin na unfair sa akin kung pinaghihintay lang pala niya ako sa wala. Gustong gusto ko siyang tawagan pero natatakot ako na baka wala pa ring nagbago. Natutuhan kong harapin ang bawat araw ng mag-isa. Naging mas focused ako sa trabaho. Nag-take ako ng mga bagong projects para hindi ko na masyadong isipin yung bigat ng pagkawala ni Carter sa buhay ko. Tinanggap kong baka ito na yon. Kailangan ko nang tanggapin na kahit gaano ko pa siya kamahal, hindi sapat kung hindi kami pareho ng gustong tahakin sa buhay. May mga gabi na iniisip ko, paano kung hindi na siya bumalik sa akin? Minsan pinapanood ko yung mga lumang videos namin sa phone ko. Yung mga simpleng moments na magkasama kaming kumakain ng takeout, nanonood ng Netflix, or nag-aasaran sa kusina. Doon ko na-realize na ang sakit palang mawala yung mga simpleng bagay na yon. Yung mga bagay na dati kong inakala na pangkaraniwan lang. Pero habang tumatagal, unti-unti kong natutunan kung paano mabuhay para sa sarili ko uli. Nagising ako isang araw na hindi na ako umaasa na makakatanggap ng message mula sa kanya. Hindi dahil sa ayaw ko na, kundi dahil natutunan kong okay na rin pala kahit mag-isa ako. Isang Sabado habang papunta ako sa isang coffee shop malapit sa park, nakita ko siya. Nandun si Carter, nakaupo sa isang bench at may hawak na maliit na notebook. Natigilan ako. Hindi ko alam kung lalapitan ko ba siya o aalis na lang ako. Pero bago pa ako makapagdesisyon, nagkatinginan kami. Tumayo siya at sa unang pagkakataon sa loob ng isang buwan, naglakad siya palapit sa akin.
Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko. Natatakot ba ako? Excited? Galit? Hindi ko rin alam. "Hi," sabi niya, mahina. Tumango lang ako. Wala akong sinabi. Tumayo lang ako doon at hinintay kung ano ang susunod niyang gagawin. Hindi ko na kailangang tanungin kung bakit siya nandun. Alam kong may gusto siyang sabihin. Nag-aya siyang maglakad sa park at pumayag ako. Tahimik lang kaming naglalakad hanggang sa tumigil siya at humarap sa akin. "Sarah, alam kong nasaktan kita," bigla niyang sabi. At alam kong ang tagal kong inisip kung ano ba talaga ang gusto ko. Hindi ako sumagot. Hinintay ko lang siyang magpatuloy. Natakot ako. Natakot akong hindi ako magiging sapat para sa'yo. Natakot ako sa idea ng forever, na baka hindi ko kayanin. Pero na-realize ko, mas nakakatakot pala yung wala ka sa buhay ko. Naramdaman ko yung luha na unti-unting namuo sa mata ko. Hindi dahil sa lungkot kundi dahil sa wakas, eto na siya. Buo, handa at totoo. Sabi niya pa, "Kung kaya mo pa akong pagkatiwalaan, handa na ako. Handa na ako para sa'yo, para sa atin." Hindi ko alam kung paano nangyari pero habang nakatingin ako sa kanya nung araw na yon, alam kong totoo na siya. Wala na yung takot at wala na yung pagdududa. Buo na ang loob niya. Lumipas ang mga linggo at unti-unti kaming bumalik sa dating samahan na masaya. Pagkalipas ng ilang buwan, bumalik kami sa lugar kung saan lahat nagsimula, sa restaurant kung saan ako nag-propose sa kanya. Pero sa pagkakataong yon, siya na ang may dalang singsing. Lumuhod siya sa harap ko, nakangiti at walang halong kaba. "Sarah, gusto kong makasama ka habang buhay." Ngumiti ako habang tumutulo ang luha ko. Siyempre naman tinanggap ko ang singsing. Sa huli, ang mahalaga ay nandito kami. Handa, buo, at magkasama para harapin kung ano man ang susunod.